Yun guys, uh, magandang tanghali sa inyo. So ayun, uh, magbibideo muna tayo no, habang nag-aantay ako ng booking kay Lalamove. So eh ano, sasagutin lang, sasagutin ko lang yung ano, yung tanong doon sa isang video ko na in-upload ko doon sa pagkuha ng permit pag magpapadala kayo sa L B C. So may nagtanong doon kung ano, kung pwede daw kumuha ng local, local na transport kahit na wala pa raw siyang business permit. So doon sa uh, kay B F A R kasi hindi naman siya nanghihingi ng business permit. Pati ano, uh, tumutulong din talaga si B F A R sa mga ano, sa mga negosyante na fish, mga nag-aalaga ng mga isda, mga fish keeper, mga farmer ng mga isda. So tinutulungan talaga ni B F A R yun. So wala pa naman ako nakita doon na yung mga nakasabayan ko doon na nagbebenta ng mga ano, mga tilapia, mga hito. Hindi ko pa naman sila nakita na nagdala sila ng ano, ng business permit nila. So sa tingin ko pwede naman, no, pwede naman, pwede ka naman makakuha ng ng permit kahit na wala, ay ng ano, ng transport permit kahit na wala ka pang ano, ng business permit. Then doon sa isa naman yung nagtanong na kung pwede ba daw makakuha ng ano, ng ano din, ng permit yung under eighteen years old. So pwede naman kasi nung kumuha ako doon, di naman ako in-interview kung ilang taon na ako, tas di naman ano, di naman nila na-record na ang kukuha lang doon is yung mga eighteen pataas. Then kung questioning ka naman na kung hindi, hindi pwede na kumuha yung eighteen pababa, uh, siguro pwede ka na magsama ng ano, ng parents mo or mas matanda sa'yo. Tapos sa kanya mo ipangalan yung permit. Then para ano, para sure din, no, para hindi ka pabalik-balik. Kasi pagka pabalik-balik ka tas malayo yung ano mo, yung location mo doon sa B F A R. So sa ano lang mapupunta yung ano, yung kikitain mo sa pamasahe lang. So mas maganda ano, magsama ka na lang din ng ano. Then at least sa susunod alam mo na na kung pwede ba kumuha yung eighteen years old pababa. Kasi sa tingin ko pwede naman yan. Hindi naman sila ano, hindi naman mahigpit ang B F A R. So ito yung inano ko nakaraan. Ah, papakita ko pala sa inyo guys yung ano ko, yung Red Dragon ko dito. Sayang kasi to nun ano to, nawalan to ng female. Nawalan sila ng babae. So pakita ko sa inyo yung lalaki na naiwan.
Ayun. Ito yung, uy. Ito yung, ayan yung Red Dragon natin na ano, na line ko dito. Titingnan ko doon sa susunod dun sa ano, sa kabilang lagayan ko kung ano, kung may magagan, kung may magandang babae na ano, pwedeng makuha doon na mag ano, may breed para may ano ko yung Red Dragon ko. May balik ko yung linya ng Red Dragon. Sayang kasi. So pakita ko sa inyo yung mga naging anak nung ano, nung babae na nilagay ko dito. Na, naghalo-halo na kasi to. Ito yung tatay. Ito guys. Tingnan nyo, halo-halo na yung kulay. Yan yung ano natin. <laughs> Yung Red Dragon ko dito. Hmm. Ayan yung mga naging anak. Ayan. Ayan yung Red Dragon ko dito. Tingnan nyo, hindi na siya ano, hindi na siya stable. Hindi, iba-iba na yung kulay nila. Kasi ano eh, nahaluan na to ng ibang ano eh, strain. So ayun guys, uh, hanggang dito, hanggang dito lang pala yung video natin, no. Pina, inano ko lang yung question. Di ko na, di na ako nag-comment para at least yung iba, iba pang may katanungan about doon is pag napanood yung video na to, ano na, malalaman na agad nila yung sagot. Kasi hindi, hindi ako lagi nakakapagbukas ng YouTube. So kahapon nabasa ko lang yun, yung tanong nila na yun. So ayun, sana mapanood nila to para alam nila yung gagawin nila. So salamat guys. Ah, uh, suportahan nyo ulit yung mga video ko.